Sabi po doon sa report, asphyxia by triangulation po ang sabi nung ano sa medical legal report.
Pananakal.
Opo.
Meron po bang indikasyon na nahalay po?
Sir, medyo nasa dis- decomposition na sir. Mahirap nang i, ano, opo.
Ilan po ang person of interest po natin?
Dalawa.
Dalawa. So yung person of interest po ba, inimbitahan nyo na kung okay sa kanila na mag-undergo po sila ng ah, polygraph test?
Opo. Kinukumbinsi po namin, sir.
Ako po ay magbibigay ng five hundred thousand pesos cash kung kayo po ay makakapagbigay ng importanteng impormasyon that will lead to the arrest and prosecution o kung sino man tong suspect o mga suspect. Bibigay ko na bang reward ko?
Nasa Naga.
Mukhang good news to ah. Okay, Mary, Mary, magandang hapon.
Hello po. Good afternoon po, Idol.
Nasa Naga ka ngayon.
Yes po, Idol.
Very good. Ah, meron ba tayong good news sa kaso?
Ah, yes po, Idol. Sa tulong po ng ah, thorough investigation po ng N B I at ng P N P, ay na-identify na po yung suspect po dito po sa pagpatay kay Ma'am Rosel. And at the same time po, na-file na rin po yung kaso as of today, which is robbery with homicide. And ngayon po, kasama po natin yung investigator or yung agent on case po na humawak po sa kaso po ni Ma'am Rosel dito po sa N B I.
Ang galing talaga ng N B I. Sige, kausapin natin mga taga-N B I. Wow, wow. Mukhang yung N B I atang makatanggap ng reward money ko. Agent Joey Ahero, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senator Raffy. Sir Raffy.
Ngayon pa lamang po, kinukongratulate ko kayo. Job well done. Congrats po. Paano po natumbok itong suspect, uh, agent, sir?
Uh, Sir Raffy, nag-start po tayo after na makit malaman natin na merong uh, na-recover na body. So nag-conduct na po tayo ng uh, uh, close coordination with the P N P, although meron itong pamilya na separate complaint sa atin.
Mm-hmm.
Then nag-conduct tayo dun sa crime scene ng investigation. Then meron tayong mga intelligence gathering.
Mm-hmm.
And then we found out na ito, yung body ni Rosel Bandojo na nung na-recover, nawawala po sir yung cellphone niya.
Okay.
Then yung cellphone niya po, doon tayo nagtutok kung para malocate natin to at malaman natin kung sino ang in possession of that cellphone at maimbestigahan natin.
Mm-hmm.
And uh, luckily, uh, nakuha natin ang nag-, may hawak ng cellphone at sinasabi niya na ang cellphone na ito ay ibinenta sa kanila.
So paano po na-track down uh, yung cellphone na nawawala sa biktima?
Through, through I M E I, Sir Raffy, may International uh, Mobile Equipment Identity po ang mga cellphone. So yung I M E I po, so unique po yan na numbers ng kada uh, cellphone at kahit saksakan mo siya ng ibang SIM card, magre-register pa rin si I M E I.
Okay. O yun, ang galing ah. Okay, so na-track down nyo ito. Hawak-hawak niya yung cellphone na nawawala sa victim. So nung kumprontahan niyo po siya, ano pong sabi niya after the confrontation, sir?
So nagkaroon kasi kami sir ng uh, cover story dyan para lumutang siya kasi nalaman lang namin na ang may hawak ang number na kung saan nakasaksak ito sa I M E I ng cellphone ni Rosel. So nagkaroon kami ng cover story na may i-deliver kami sa kanya. And then O, umubra naman yon at nung uh, lumutang siya at nakipag, uh, kita doon sa ating delivery man, which is the N B I agent then also. So, uh, in-invite na natin siya and then in-explain natin sa kanya kung what is the purpose of uh, the investigation. And then voluntarily naman sinabi niya na nakabili siya ng cellphone at uh, tiningnan natin ito through the help of cybercrime uh, investigators dito sa Naga, and then na-open natin siya at uh, true enough, the I M E I na nandun sa cellphone is the same I M E I na sinurrender ng pamilya doon na nakalagay sa box. So, uh, one hundred percent po tayo ng cellphone na yon belongs to Rosel Bandojo. Kasi sila ang naging witnesses natin kasi ang nangyari po niyan, in, inalok ito, nilako doon sa buy and sell uh, ng mga uh, kaibigan natin. Uh, and then, yung unang pinag-alokan niya, hindi niya tinanggap dahil mahal. Yung second, kin-, binili yung cellphone and then eventually nabili ito ng isa. So tatlo po sila na nag-identify dito sa nagbenta ng cellphone.
Ayun, so isang tao ay nilako sa tatlo yung uh, cellphone ng victim. So yun yung, yung tatlo, tinuro nila na ito ang naglako sa amin.
Yes, sir.
Yung isa tinanggihan dahil mahal, yung pangalawa tinanggihan, hanggang sa yung, yung pangatlo bumili, yun yung doon yung natumbok yung pangatlo.
Yes, sir.
Kaya tapos yung pangatlo itinuro nga itong uh, nagbebenta. Sino po itong nagbebenta, sir?
Yes, sir. Ah, ito yung naging, uh, P O I natin and eventually nakilala natin siya na si Lorenzo Purisima.
Okay, kaano-ano niya po yung victim?
Wala po silang relasyon pero magkalapit lang ang bahay nitong suspect at yung victim.
Na-interview na po siya, nakausap niyo na po siya, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Yung una pa lang, actually, we issued subpoena also para mai-air niya yung side niya. But syempre, normal po yun na magdi-deny until such time na we have the concrete evidence para ilagay siya doon sa crime scene. Kumbaga, para malaman natin na nandun talaga siya at siya talaga yung may gawa nun.
Okay, so uh, base po sa inyong mga pag-iimbestiga, malalim na investigasyon, talaga nalagay siya doon sa crime scene at that moment nung mapaslang po itong victim.
Yes, Sir Raffy, kasi marami din tayong circumstantial evidence. Marami na magsasabi na siya lang ang may access doon, siya nakakapunta doon sa bahay. Ah, yung pinagkuhanan kasi ng uh, cadaver ng Rizal Bandojo is the secondary crime scene. We have the primary crime scene, ah, katabi lang po nung bakanting lote, which is the old house na mayroong caretaker doon na nag-execute din siya ng statement na si Lorenzo Purisima lang ang nakakapasok dyan, and then Lorenzo Purisima also admitted na many times na pumapasok siya doon at natutulog siya.
Ayun, tumbok na tumbok. Adik ho ba ito? Itong Lorenzo na ito, sir?
Ah, inadmit niya ho, Sir Raffy, na gumagamit siya ng drug.
Yun na yun. Alam na this. <laughs> Eh, sure na sure na yun. Nako, ah, pe, umamin ho ba siya? Up to the last minute, up, up to now, nagdi-deny pa rin siya, sir.
Uh, nagdi-deny Sir Raffy at uh, uh, nag-exert naman tayo ng effort para makakuha sana ng confession but uh, ayaw niya pa rin. So sinasabi namin na ang evidence is pointing to him all, only.
Ay, nako. Nako. <laughs> Parang hindi pa pahuli ng buhay ito. Pa- parang ito yung pati yung nanay niya, kakatakutan siya. Okay. Sige, yan na po si Lorenzo. Nako, agent, eh, nabanggit mo kanina, eh, in coordination with the P N P, nakatulong di ba ho yung P N P natin?
Yes, Sir Raffy, actually concerted effort naman po ito from the very start. However, nag-usap-usap po kami that the N B I will just file the case and this is a joint investigation actually ng P N P, Naga, and the Cybercrime uh, Group of Naga City, and the N B I, of course.
Tulad ng aking pangako po, sir, once na na-file na po yung kaso, ako po ay mag-release ng five hundred thousand pesos reward sa inyo. Bahala na kayo kung anong gagawin nyo. Kung yan po ay para tulong-tulong kayo dyan sa inyong opisina o para sa iyo yan o sa tropa mo, nasa inyo na po yan. As soon as ma-file yung case, five hundred thousand will go to you cash. Okay, congratulations po, uh, Agent uh, Ahero, sir.
Sir Raffy, Senator Raffy, maraming salamat ho at uh, siyempre patuloy lang tayo magtatrabaho. Yan po ay uh, mandato natin. Uh, kahit sino ho, all walks of life po, welcome ho kayo mag-sampa uh, ng reklamo and then uh, best effort ho tayo sa lahat ng kasong idudulog sa atin. And thank you very much, Sir Raffy. Mabuhay po kayo.
At kaya ko naman po binibigay itong reward para yung pong mga, hindi lang po kayo, lahat ng mga operatiba, lahat ng mga taga-law enforcement, maengganyo sila na para gawin pa yung kanilang trabaho na mas mabuti. So this will encourage them na lalo pang pagandahin yung kanilang trabaho at para magkaroon pa tayo ng mga magagaling na mga investigador, magagaling na mga operatiba tulad po ni Agent uh, Ahero. Noon pa man ako po'y tagahanga na rin talaga ng N B I dahil magagaling talaga ang N B I pagdating sa pag-iimbestiga. Nay, sa muli nakikiramay po kami, Nay. Alam po namin yung pagkakahuli po dito sa suspect, hindi na maibabalik yung buhay ng inyong anak at nandiyan pa rin po yung sakit. Pero kahit papaano, yung po makakakuha kayo ng hustisya, eh, medyo mabawas-bawasan po yung sama ng loob po ninyo. Pero ito, Nay, katabi niyo na po mismo yung agent, yung bayaning agent natin dyan ng N B I na nakakrack ng case. Ano po inyong reaksyon, Nay?
Sir Tulfo, ano po, sobra pong pasasalamat ko po kay Sir Joey Ahero po. Kasi po, talagang trinabaho po nila yung kaso ng kapatid ko, natak nila yung ano, cellphone. At malaki po talagang tulong ang binigay nila sa amin.
Sir Ron, nakikiramay po ulit kami.
Senator,
Ano po inyong reaksyon na meron na ho pala tayong suspect at talagang kahon na kahon na base po sa mga impormasyon na nag-gather po ng ating N B I, Sir Ron?
sir, mar- maraming salamat po, sir. Magandang hapon din po. Actually po, nakakabawas na ng bigat ng damdamin na nararamdaman namin. Gawa ng, eto, napangalanan na yung suspect at may naipile lang case. And then, sir, gawin ko lang to sana ano, uh, I wanna take this action to thank as well Sir Joey sa agarang responde nila ever since simula nung paghahanap hanggang sa paggamit ng ebidensya din as well. And then totally commendable yung ginawa nila sa mga actions and transparency ni Sir Joey sa amin. And of course, the rest ng N B I and the team, P N P and the task force. Thank you sa inyong lahat.
Of course. Ah, okay, matanong ko lang po, Sir Ron, ah, itong si Lorenzo ito, nakikita-kita niyo na ho ba sa, sa inyong lugar?
Ah, sa totoo lang po, recently ko lang siya nakikita eh, kasi pag nag, pag pupunta kami ng downtown ng Naga, eh, dito kami nadaan sa Molave. And dalawang beses ko nakikita yung ano, Lorenzo Purisima. Tinuturo siya ng kapatid ko.
Ah, so dati niyo na siya nakikita.
Ah, ngayon lang po. Ng- ngayong linggo lang. Pero ever since, di ko po siya kilala, di ko siya nakikita. Wala akong knowledge kung sino tong Lorenzo Purisima.
Okay. Sir Joey, anong trabaho nitong si ano, Lorenzo?
Sabi dun, sir, sa community, dati nagpapadyak, tapos uh, nawala ng trabaho, and then kung nangangalakal siya, kumukuha siya ng mga kalakal doon sa vacant lot kung saan natagpuan si uh, Rosel Bandojo, Sir Idol.
Okay. So, na nahalay ho ba yung victim?
Uh, wala pong official report kasi po nasa advanced stage of decomposition na yung body. However, may mga parameters na posible po, pero hindi po tayo makapagbigay, sir, ng konkretong uh, conclusion kung ba, kung nahali kasi po wala pong medical examination na nagawa kasi po nga uh, nasa advanced stage of decomposition na.
Oh, okay, okay. So wala na hong makakalap na ano, mga D N A uh, specimen.
Parang ang nalalaman namin ngayon is nagka, nag-conduct pa rin ng uh, swabbing ang P N P. However, wala, wala uh, result as of now.
Okay. But anyway, marami yung kayo mga binanggit na talagang makapagtuturo na siya po talagang suspect, plus doon po sa tatlo na pinagbebenta niya ng cellphone, siya yung tinuturo, eh malaking bagay po yun pagdating sa korte. At siya yung in possession of that cellphone na galing po mismo sa victim. Kahon na kahon na siya doon. Plus, palaging uh, sinasabi niya nga po, eh siya lang yung merong uh, susi or uh, way na makapunta doon sa lugar kung saan natagpuan yung victim. Di ba? Parang compound yon?
Yes, sir. Actually, Sir Raffy, uh, yun nga, yung object evidence na na-recover natin, medyo mahihirapan siya mag-deny uh, dahil paano napunta sa kanya ang possession ng cellphone na yun. And then itong tatlong witnesses, wala, wala itong mga personal grudge sa, sa kanya, hindi siya kilala. And uh, they ide- identified Lorenzo Purisima na nagbenta ng cellphone na yun, Sir Raffy.
Okay. A- ano pong sinabi niya sa inyo nung tanongin niyo bakit he is in possession of that cellphone na pag-aari po ng victim?
Uh, ang sinabi niya, sir, is hindi siya may hawak nun, hindi siya pumunta ng Bichara Mall. Sinasabi niya na pumunta siya doon sa area ng July twenty-one. So, May interview din siya sa radio na sinasabi niya na hindi siya pumunta ng, ng mall, pero nakakuha po tayo ng C C T V, malinaw po na may date doon at on the twenty-third, kasi po ang sabi ng mga witnesses, ang recollection nila, binenta ang cellphone nung twenty-three. So nag-backtrack uh, po tayo, nakakuha tayo ng C C T V footages at nandun nga po siya sa mall na yon.
Ayun, magaling talaga itong ating N B I. Plus, may nabanggit din po kayo yung lugar na kung saan natagpuan yung bangkay at siya po ay may access sa lugar na yon. Tama ba? N B I, sir? Agent?
Yes, yes Sir Raffy, uh, siya lang ang may access doon at may isa pa kaming witness, may isang babae na hinablutan niya ng bag noong July seven, twenty twenty-three ng madaling araw. Yung nakuhang bag na yon, Sir Raffy, na-recover ng N B I doon sa crime scene kung saan nakita yung body ni Rosel Bandojo. At itong babaeng nirab niya o inisnatchan niya, in-identify din siya na siya ang nagnakaw ng bag niya at napunta yung bag niya doon sa
Ah.
Ang galing.
crime scene. So, dinocument ho natin yan lahat.
Tapos ng boxing, sabi pa nga nila. Kahon na kahon. Okay, sir, naipan niyo na palang kaso. Papadala ko na po yung aking uh, reward money as promised. Uh, tomorrow, nandiyan na po sa kamay ninyo. Okay, congratulations po. At saka isa pa, uh, Sir Joey, ako po ay gagawa ng commendation for you. Uh, susulatan ko po, susulatan ko po si Secretary Boying Remulla to commend you and of course your director for a job well done.
Yes, yes, Sir Raffy.
Congratulations po. Mabuhay po kayo, Agent Joey Ajero, Executive Officer for Operations ng N B I Naga City. Sana sir, tularan kayo lahat ng mga taga-N B I. Mabuhay po kayo. Thank you.
Thank you, sir. Thank you, Sir Raffy.
Thank you. Okay, Mary, good job din. Thank you. Thank you.
Yes po. Thank you so much po, Idol.
Thank you. Ito ang sarap magbigay ng reward sa mga ganitong klaseng sitwasyon na napakagandang accomplishment, nakapag-solve ng crime.
Yes po.
Ang galing nitong si Agent uh, Ajero. Hindi yung chamba-chamba.
Mhm.
Talagang pulido yung ginawa niya.
Pulido, idol. Yes po.
Dugtong-dugtong, one way after the other. Yung mga follow-up operations ginagawa niya, follow-up investigation, tuloy-tuloy.
Opo.
Napakagaling. Again, congratulations. Uh, kung nakikinig si Garrett, nakikinig pa rin si Garrett, nakamonitor, okay. Gawa kayo ng commendation uh, letter. Uh, i-ready nyo. Uh, of course, yung plaque.
Mhm.
Pabigay natin to kay uh, Agent Joey.
Ayun.
Okay. Very good.
Salamat.
Very good.